Kahulugan ng panaginip tungkol sa kasal. Ang panaginip tungkol sa kasal kuminsan ay nagpapahiwatig ng damdamin ng isang taong gustong magpakasal. Maaaring meron kang mga nakatagong pagnanasa tulad nito at naghihintay kung kailan ito mangyayari. Kapag nakakita ka ng isang tao na nagpakasal sa isang panaginip, maaari rin itong maiugnay sa iyong pagnanais na magkaroon ng isang bagay. Ito ay isang bagay na matagal mo nang pinapangarap. Ang panaginip tungkol sa kasal ng ibang tao ay nagpapakita rin ng iyong pagnanais na gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi kailangan sa pamamagitan ng kasal. Maaari itong mangyari sa trabaho, pagbabago ng mga gawi o lugar ng paninirahan. Kapag gusto mong mamuhay ng nakapag-iisa, maaari ka pa rin magkaroon ng mga panaginip na tulad nito. Gusto mong gumawa ng isang bagay ayon sa iyong kagustuhan na may kalayaan sa pananalapi, kaya hindi ito isang bangungot na dapat mong katakutan. Sinasabi ng panaginip na ito na kailangan mong sundin ang iyong plano ng hakbang-hakbang. Bagamat magtatagal ka ng mas matagal kaysa sa gusto mo, ikaw ay isang determinadong tao at walang makakapigil sa iyong maabot ang tagumpay. Ang mga panaginip tungkol sa pagpapakasal ay tanda ng paparating na mga pagbabago at paglago. Narito ang ilang mga susi sa pagpapakahulugan ng panaginip na maaaring makatulong sa iyong mas maunawaan ang iyong panaginip. Una, ang simbolikong representasyon. Ang panaginip na magpakasal ay hindi nangangahulugan ikakasal ka. Sa halip, maaari itong kumatawan sa pagsasama ng dalawang bahagi ng iyong sarili o isang paparating na partnership o pakikipagtulungan sa isang tao. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Pangalawa, personal na paglago. Ang pagpapakasal sa panaginip ay maaaring kumatawan sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka ng mangako sa isang bagay o isang tao at dalhin ang iyong buhay sa susunod na antas. Pangatlo, pagkabalisa at takot. Minsan ang pagpapakasal sa panaginip ay maaaring lumikha ng mga damdamin ng pagkabalisa at takot, lalo na kung hindi ka pa handa o ayaw mong magpakasal. Sa kasong ito, maaari itong magpahiwatig ng hindi nalutas na mga alalahanin o pagdududa tungkol sa isang bagay sa iyong buhay.
Pang-apat, positibong pagbabago. Kung masaya ka sa iyong panaginip, maaaring magpahiwatig ito na handa ka na para sa isang positibong pagbabago sa iyong buhay. Maaaring ito ay tanda ng isang bagong trabaho o relasyon na paparating sa iyong buhay. Panglima, ang pangako. Ang pagpapakasal sa isang panaginip ay maaari ding kumakatawan sa isang pangako sa isang partikular na layunin o isang relasyon. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong kahandaan na kumuha ng isang mas makabuluhang responsibilidad at maging responsable para sa iyong mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang imbitasyon sa kasal ng isang tao. Kapag nanaginip ka na may nag-imbita sa iyo sa isang kasal, ito ay nagpapakita ng maraming tao ang nagmamahal sa iyo. Pinapataas nito ang iyong pagpapahalaga sa sarili at nagbibigay sa iyo ng maraming kagalakan. Kapag mayroon kang mataas na tiwala sa sarili, ang iyong mga iniisip at damdamin ay magbibigay sa iyo ng malaking pag-asa para sa mas magandang mga araw at positibong pagbabago sa buhay. Kung nagtatrabaho ka, mas pahahalagahan ka ng iyong mga kasamahan o ng mga tao sa paligid mo. Ito ay dahil meron kang ilang mga pakinabang sa iyong pagganap. Ang panaginip na ito ay nagdudulot din ng magagandang sorpresa sa iyong pamilya. Ang mga sandaling puno ng kagalakan ay malapit ng punan ang iyong mga araw. Ang pagtanggap ng isang imbitasyon sa isang panaginip ay maaaring isang simbolo ng mabuting balita, kaligayahan at pagdiriwang. Iminumungkahi nito na malapit ka na magsimula sa isang bagong yugto ng buhay na puno ng kagalakan at kaguluhan. Minsan, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pangako o isang pananabik para sa pag-ibig at koneksyon. Ipinapahiwatig nito na sa tingin mo ay naiwan o hindi kasama sa mahahalagang kaganapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasama sa kasal ng iba. Kapag dumalo ka sa kasal ng ibang tao, ang panaginip na ito ay nagpapakita na malalaman mo ang mabuting balita. Ang mga makabuluhang pagbabago ay nangyayari at ito ay magbibigay sa iyo ng mga masasayang pagkakataon. Malaking kasaganahan ang naghihintay sa iyo at ito ay tanda ng huwarang tagumpay. Sa pangkalahatan, ang mga kasal ay sumisimbolo ng isang bagong simula at pangako. Kung nanaginip kang makasama sa kasal ng ibang tao, naghahangad ka ng panibagong simula sa iyong buhay. Kung nais mong ibahagi sa isang tao, kailangan mong pumili ng maingat na huwag magdulot ng paninibugho. Ang mga panaginip na tulad nito ay nagdudulot ng magandang senyales at ito ay palaging isang mahusay na pagganyak para sa iyo na mamuhay ng may higit na pag-asa.
Makikita mo ang mas masaya at mas maliwanag na mga araw. Gayun din, ipinahihiwatig nito na pakiramdam mo ay naiwan ka o hindi kasama sa mahahalagang kaganapan o relasyon sa iyong buhay na nagising. Samantalang nakakaramdam ka ng inggit sa kaligayahan at tagumpay ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kanseladong kasal. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mataas na pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng isang nakababahala na kahulugan dahil ito ay nagpapakita na ang iyong emosyonal na balanse ay humihina sa bawat oras. Masyado kang nag-aalala tungkol sa iyong kapakanan na nakakasama sa plano mong gawin. Ang anumang bagay na labis ay nawawala sa balanse at ito ay nagpapataas ng tensyon. Makakatulong ito kung sinusubukan mong manatiling kalmado at magtrabaho sa kasiyasiyang mga kondisyon. Huwag masyadong lumayo para pakainin ang iyong ambisyon. Makakatulong ito kung mayroon kang mataas na pasensya at planuhin ng mabuti ang lahat. Kung sa tingin mo ay hindi mo maaalis ang iyong anxiety disorder, kailangan mong kumonsulta sa mga eksperto. Maipapakita nila sa iyo kung paano iangkop ang iyong buhay sa lahat ng nauugnay na kaganapan. Kailangan mong mapanatili ang kalusugan ng isip at psikolohikal na balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kasalan ng isang tao. Kapag nanaginip ka na masaya ka sa kasal ng iba, sumisimbolo ito na gusto mo rin ng kaligayahan mula sa mga taong malapit sa iyo. Gayunpaman, makakatulong kung hindi ka naiinggit sa sinuman dahil alam mong magtatagumpay ang lahat dahil sa kanilang dedikasyon. Kung nanaginip ka tungkol sa kasal ng ibang tao, masaya ka para sa kanila at sa kanilang bagong simula. Ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang makatuon at pangmatagalang relasyon tulad ng ipinagdiriwang sa panaginip. Samantalang, ang panaginip ay sumasalamin sa iyong mga insecurities at pagdududa tungkol sa iyong katayuan sa relasyon. Mahalagang tandaan ang mga emosyon na nararamdaman mo sa panaginip at pag-aralan ang mga ito para mas maunawaan. Kailangan mong magkaroon ng mga kasanayan upang makagawa ng magagandang plano at sundin ang mga hakbang ng napakabilis. Kailangan mo rin maging matyaga at isabuhay ang iyong plano ng may katiyakan na maaabot mo ang iyong mga layunin. Gayun din, kakailanganin mo ng kapanahunan upang makakuha ng pinakamataas na resulta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang away sa isang kasal. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang away sa isang kasal, ito ay nagpapakita na kamakailan lamang masamang damdamin ay tumumba sa iyo. Taliwas ito sa paraan ng pamumuhay mo sa ngayon. Ang isang plano na maingat mong ididisenyo ay magtatagal para makumpleto mo. Gayunpaman, ang panaginip tungkol sa isang away sa kasal ay maaaring magpahiwatig ng ilang salungatan o tensyon sa iyong paggising sa buhay na sinusubukan mong lutasin. Iminumungkahi nito na makaramdam ka ng labis o pagkabalisa tungkol sa isang paparating na kaganapan o sitwasyon. Samantalang sinasalamin nito ang iyong mga pagkabalisa at pag-alala, pag-aalala tungkol sa hinaharap. Makakatulong ito kung ikaw ay matyaga at nangangailangan ng maraming oras upang maisagawa ang plano. Agad na kontrolin ang iyong pagkabalisa at maging mas maingat o kalmado. Gawin ito ayon sa plano at lahat ay lilipat patungo sa magagandang resulta. Ang magandang performance ay ang pagbibigay ng magaang na touch na hinihintay mo.